Welcome back sa ating YouTube channel. Dito tayo ngayon sa may Alaminos, dito sa Nepo Mall. So, today's video, papaayos natin yung alahas <laughs> na nagkabuhol-buhol. Ayan o. Kabuhol-buhol na siya. So, kung may papaayos kayo mga alahas, dito lang yan guys, sa may RBR Electroplating and Sterling Silver. Ayan. Dito yan sa Nepo Mart, Alaminos. So, ayan. Habang inaantay, vlog-vlog muna tayo habang inaantay natin ito matapos. Siguro, mga isang oras pa. <laughs> Kabuhol-buhol na talaga.
Ayan, kung mapapansin nyo guys, unti-unti nang inaayos ni Kuya. Ayan, dahil sobrang buhol-buhol na siya. Medyo matagal ito guys kasi grabe na yung pagkakabuhol niya. Ayan. Grabe, mukhang may stress yan si Kuya. Hindi niya alam kung anong uunahin niya, yung malaki, maliit, or ano. Tinitignan niya mabuti. Ayan oh, si Kuya. <laughs> Hindi niya na alam.
Me, hello. <laughs> Bored na yan si Ami. Yung ginagawa ni Kuya, iniisa-isa niya muna. Para pag nakuha yung isa ay madali na lang siyang makuha. Step by step. Yun, no? Nakaka-pressure yung ganyan, guys. <laughs> Parang nag-uopera lang din siya, guys.
Nabuhol-buhol na.
<laughs> Parang nagsisesaryan lang din.
Nais.
Malapit lang dito yung pwesto ng pinsan ko. Ayan, guys. So. Ay, ay, starring, oh. <laughs> Ayan. Abi, bukod mo? Anong ulam mo? Psst. Anong ulam mo? <laughs> Kumakain.
Ayan, mukhang naboring na nga itong kasama ko guys at parang hindi ko na alam kung anong ginagawa niya. Parang nagdadasal siya, kaya ito. <laughs> Inaaliw ko siya para hindi siya masyadong maboring. Ayan, hello. <laughs> Ayan. Tingnan natin. Itong kasama ko, hindi ko alam kung nagugutom or inaantok. Ikaw ba naman magbantay sa nagkabuhol-buhol na gold? Ayan. Yan ang papala. Mahirap dyan kung walang ilaw. Oh, ayan. Mukhang sumasagot pa siya. <laughs> Ayan guys. Tinitignan niya mabuti kung ano yung ginagawa ni kuya. Pinag-aaralan niya para kapag mabuhol ulit siya na yung gagawa.
Grabe, mabubuhol pati utak mo dyan.